Pre, pre, iwan ko muna yung cellphone ko sa'yo, ah. Ah, pag nag-text yung anak ko, sabihan mo na lang ako, ah.
Sige, sige, pre. Oh, sige, sige, pre.
Punta lang ako saglit doon.
Sige, pre. Uy, nag-text yung anak ni pare, ah. Punta niya si pare, bibigay ko to. Pre,
Ay, ano sabi?
nag-text yung anak mo, pre. Buntis daw siya.
Sinabi niya yun?
Oo, pre. Sa chat.
Huwag nang pansinin. Kaya mo lang.
Sige, pre. Pre, nag nag nag-text ulit, oh. Nag-chat.
Ano sabi?
Di ka raw ba magagalit, pre?
Sinabi niya yun?
Sinabi niya, pre.
Ah, tawagan ko nga.
Sige, pre.
Hello, nak. Alam mo, pinagbigyan na kita na bakla ka, Joshua. Pero para sabihin mo na buntis ka, baka saktan kita. Nakakaya, oh.